Ayan. So, ngayong araw na to, pagkaraan ng ilang araw na ang lalakas ng ulan. Ano po, ay salamat naman sa Lord at medyo huminto-hinto na yung ulan. Pero, ano nangyari dito sa mga ulan na to, no? Napakalaking baha. Ano, <laughs> yung hindi natin alam gaano na ilang daang kilometro ba kaya ang nalubog sa baha. Eh sabi ni President Marcos, 'di ba? Sabi niya, the amount of water was not as bad as Ondoy. But the effect was greater than Ondoy. Sabihin, di naman ganun karami yung tubig na <laughs> ibinuhos. Pero nakatulad ng sa Ondoy, pero ang laki ng gapak, di po ba? Ang laki ng baha. Nakita ko lang kanina eh, yung doon sa <laughs> sa Bocaue, no? Doon sa Philippine Arena, aba, <laughs> binaha din sila. Eh, Bocaue na yon, di ba? Anyway, so alam nyo, matagal na po sinasabi ng Panginoon na talagang may mga sakunang darating. Sabi niya ganon. At siguro na ewan ko kung napanood niyo yung mga dati ko ng mga video na sinasabi talaga na meron pa mga paparating na kalamidad. Ayan. Eh ngayon, kanina ba yon 25, 26 na ngayon eh. Ano, sabi ng Lord, sabi niya, anak, sabi niya ganon, eh, magpakatibay kayo. Ay, bakit po kayo <laughs> magpapakatibay? Sapagkat marami pang sakunang darating na dulot ng mga kalamidad. Sabi niya ganon. So, kailangan po mag-ano po tayo, mag-ready tayo kasi hindi lamang siguro yan, tawag dito, storm or bagyo, kung hindi mga iba pang kalamidad. Marami pang sakuna ang padating. Eh sabi ko nga, sabi ko dati, eh Lord, baka naman pwede hindi na dumating yan, yung mga kalamidad na yan. Eh, pero pag-pray mo na wala masyado mamatay. <laughs> Ay, praise the Lord, di ba wala masyado namatay, 14 lang. <laughs> Yung sabi sa news kanina, panood ko. Pero 14 lang. Eh, hindi katulad ng iba na siyempre, no, daan-daan yung namatay. Anyway, praise God po dahil konti lang namatay. <laughs> At hindi po ako kasama doon. Praise the Lord. <laughs> Ayun. Pero yun nga po, kailangan mag-ready po tayo. At ang sabi naman niya, anak, hayaan mo, huwag kang mag-alala sapagkat iingatan kita sampu ng iyong sambahayan. Ayan.
So, mga kababayan, let's brace ourselves, no? Maging ready po tayo kasi hindi natin alam kung kasama ba tayo sa pwedeng mamatay sa susunod. Di ba? Basta mahalaga, nakaready tayo mamatay. <laughs> At magiging ready lamang tayo kapag si Jesus Christ nasa puso natin. Kasi talagang mapapunta tayo sa kabilang buhay. Pero ang kabilang buhay, either heaven or hell. Heaven means ang nag-iisang daan lamang dyan ay ang ating Panginoong Jesus na namatay doon sa Kalbaryo para sa atin. Amen. Tapos, pero kung wala si Jesus Christ sa atin, di ba, sabi niya kasi, John 14:6, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by means of me." So, siyempre po, wala si Jesus Christ, di pa natin siya tinanggap bilang Lord and Savior, wala po tayong buhay na walang hanggan. Kundi, masakit. <laughs> Sa impyerno papunta natin. No? Walang hanggang kaparusahan sa impyerno. So, habang buhay pa po tayo, aba ay, ngayon na po yung panahon para talagang tanggapin natin si Jesus bilang Lord. Lord, ibig sabihin, susundin mo na siya from now. Alright? So, kasi po, kahit padating pa yung marami pa pong mga sakuna at kalamidad, we don't have to fear. Kasi sabi niya, ay sa Psalm 46, sabi niya 1, sabi niya, "God is our refuge and strength, a very present help in trouble." Yan. So, yun lamang po, mga kababayan, no? Para hindi po tayo na nabibigla. Ay, ba't ang dami naman kung ano-anong kalamidad. Eh, talaga pong kasama yan. Kasama yan sa sinabi ni Jesus Christ na before His second coming, meron pa mga baha, lindol, at kung ano-ano pa, mga wars, rumors of wars, di ba? Iyon. Basahin niyo sa Matthew 24. Yun, para nakaredy tayo. Kasi naman eh, dapat naghahanda tayo for eternity. Amen po? So, ito po si Lola Madam, at kung di ko pa kayo subscriber, mag-subscribe na po kayo. At mag-like, mag-share, and press the notification bell. Okay po? Sige po, ito si Lola, Lola Madam, nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye!